Guys, kumusta kayo? So for today's video, yan. So ngayon ay may sasabihin ako sa inyo. So ngayon ay aalis kami ulit. Yan. Matagal na naman tayo hindi makakapag-upload guys ng video. So ayan, so ang subscribers pa lang natin doon na hindi pa lang inabot ng 400, nasa 363 pa lang inabot doon. So ngayon ay aalis kami guys. So hindi ko alam guys kung saan kami pupunta. O, ayan. So kasama si Mama Luz guys. Ayan. Aalis kami ngayon guys. So medyo pinakita ko na sa inyo yung grades ko. O, yung inano ko sa Facebook. Sinend ko sa Facebook o yung grades ko. O ayan, so sasabihin ko sa inyo ah. Sa Pilipino, naka 87 ako. Tapos English 85, sa Mathematics 87, Science 87 din. Araling Panlipunan 84. Tapos ano pa kaya? GMRC, ASP 84, 86 pala, 86 ako sa GMRC. Sa MAPEH naman 86, sa 85. Sa Music and Arts, PNL, ano ako doon, 84. So meron pa pala sa EPP 83 lang. Ayan. O yung grades ko pa naman pasado, so mataas. Sa first quarter pa yun eh. So aalis na kami guys kasi hinihintay na ako ni daddy ko. So mamaya na lang guys kung ano na lang. Yun lang. Ayan. Diretso kami dito ngayon sa Venice. Ayan. Kami na sa Venice guys. Na ulit. May hawak na barel.
Wala akong baril. Yan.
Sarap na sa akin eh. Yan. Ang sinakyan namin ngayon ay ano kami, nag-grab kami. Yes. Nakapunta na kami dito nung May 7, diba? Nung pinakita ko sa inyo yung ano dito.
Come here.
Bakit sa dito? Meron ulit ako makakapag-vlog dito.
Ha?
Pag-vlog tayo kasi May 7, nakapunta tayo ng May 7. So, nag-appear kami nun, no? Nag-appear kami.
Hi, ma'am. Brownie Crispy Coffee po.
So, nga lang sana kasi sumakay ng bangka eh. Kaso ano, kasi nung pumunta kami dito ng ika-Mayo ng ito eh, May 7. Nakapunta kami dito ng May 7 eh.
Leon,
Di kami nakasakay ng bangka nun eh. Tingnan mo ngayon, nakasakay kami dito ng bangka. Sabi pa lang. So, dito. Mas, yes, si Kent guys. Ang date ngayon ay it's September 16.
Ang ganda ng kuha ni Kent eh.
It's Tuesday. September 16.
Kaya ngayon, okay lang yan.
May 7 pa namin punta dito.
Ganda ng kuha ni Kent. <laughs> Ang laki ng baril.
Ilang ano kaya kami? Ilang buwan kaya kami ano, nakapunta pa kami dito ng May 7 eh. Ngayong nakapunta kami ulit dito ng mga September 16. Ilang buwan kaya kami na ano dito? Nung simula kami nung May 7 pupunta dito. May,
Kuha mo picture.
June, July, August. Ha?
Paano mo akong picture?
Umuulan ba? Tara.
Kuha tayo picture.
Dapat no.
Oo.
Parang
Diba may pumunta kami dito ng May 7. June, July, August, September, 4 na buwan kami. 4 na buwan na yung video ko na to. Ah, hindi pala. 4 na buwan na yung, ano, yung video ko na yun na pupunta kami dito ng May 7. Ngayong September 16, nakapunta kami dito ulit. Pero, ayan, bawal na, wala na. Hindi na kami pinayagan ulit sumakay ng bangka. Ayan na, oh, yung nakapasang ano na yun. Nakaarang parang baso na yun. Umuulan.
Saan na sila?
Umuulan.
Birthday na natin tayo si ano, si Banban?
Umuulan.
Ha?
Ayan. Nung nakaraan kasi eh, bumili kami ng ano, nag-grocery kami nung ano, nung August 10, nung birthday ni Lolo Oka doon sa SM Sucat. Yung ref namin punong-puno nun. Nung pagkalipas ulit ng 7 araw, ubos na naman. Ubos na naman. Alis kami. Pupunta kami dito. Ano ba yung mga malas? Mga pera ba yun?
Malalim ba yan? Malalim. Ano kaya? Umano ka kaya? Subukan mo.
May mga pera sa ilalim, oh. May mga pera dito sa ilalim. Ayan, oh, wala na. Wala nang sumasakay. Wala na. Kasi dati kasi, nung May 7, meron pang nakasakay dito. Ngayon, wala na. Hindi na tayo makakasakay. Oo, di ba? Hindi tayo makakasakay ng bangka. Kasi maliit ako, nakasakay tayo. Nakasakay ako dyan eh.
Eh, picture mo, bigla.
Ha?
Picture mo ko, ayoko Sige, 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 isod ka doon.
Sige, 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 sige. Picture ako. Video ako kasi Ate Ronalyn naka-picture. Picturean ko siya. Wala, wala na Ate Ronalyn. Wala nang bangka. Hindi tayo makakasakay. Wala na. Sarado oh. Kasi umuulan eh. Ayun, umaambon pa. Nakapunta lang kami dito sa Venice. Ngayon lang ako nakapunta ulit dito ah. May 7, nakapunta kami dito. Kumain pa kami dito ng Jollibee.
Wala eh, sarado oh. Sarado. Wala tayong masasakyan na bangka, sarado. Hindi tayo makakasakay. Ayan. Ngayong September 16, nakapunta ulit kami dito.
Ah,
Pero pag naka-ano, tingnan mo.
Yung nakaraan ko kasi nung isa kong video na kagaling lang namin dito, dumiretso kami ng market market.
Bakit malaki?
Post muna na.